Mga netizens dismayado sa naging resulta ng Miss Universe 2025, tila mainit na nausap-usapan ngayon sa iba't ibang social media platform ang katatapos lamang na Miss Universe 2025. Marami kasi ang talagang nadismaya at tila hindi makapaniwala sa naging resulta ng kompetisyon kung saan ay kung sino nga umano ang talagang mga nag-stand out na kandidata at talagang magagaling na sinagot ang mga questions ay siyang nasa huling lineup ng resulta. Marami din ang umalma dahil tila pinilit umano na makapasok sa first runner-up ang Thailand kahit tagilid ang mga naging sagot nito sa mga questions. Ani pa ng iilan ay nagkaroon na naman ng muli ng dayaan at pinapaboran ang mga judges at ang Miss Universe mismo. Ang nanalo din kasi bilang Miss Universe 2025 na si Miss Mexico ay kabilang na din ang kanilang bansa sa mga nagmamay-ari ng Miss U. Ang sigaw nga ng mga netizens ay luto ang laban at tila naging baliktad nga umano ang line-up ng resulta. Hindi man umano si Ahtisa Manalo ang magwagi ay sana ay mas napunta ang korona sa mas deserving. Narito naman panuurin ang iilang kaganapan sa Miss Universe 2025.
Venezuela and Mexico, sila ang top 2 ko nung top 5 remaining na.
Totoo? Why Mexico?
Hindi, either Venezuela talaga ako o Venezuela talaga ako. Eh wala, nung tinawag na si Venezuela second runner-up, nag-Mexico.
Ha? Who's your top two?
Jesse, halika, mag-Jesse, mag-join lang ako sa mga Mexico.
Yeah, Cote d'Ivoire.
Ay, Jesse, yung kapatid niya, halika.
So, tapos na yung Miss Universe and sa totoo lang, nandito pa rin kami. <laughs> Baka mamaya baliktad yung announcement kasi nung tinawag si Cote d'Ivoire, like, fourth runner-up, seryoso kayo? Tapos si Mexico ang nanalo. I mean, pwede naman siya sa top 5, pero parang yung top 2, parang huy, mga Miss Universe owners, totoo, kaya kailangan bumili na rin tayo ng shares ng Miss Universe. What do you think, guys? Di ba? Nakakaloko. Parang baliktad talaga yung pagkakatawag. <laughs>